Sa panahon natin ngayon, kailangan natin maging maingat na maingat, lalo na sa ating mga naririnig at napapanood. Ito isang babala sa atin dahil si Satanas pwedeng mag-anyo na anghel ng kaliwanagan. Dito, marami siyang madadala. Sabi sa 2 Corinthians chapter 11, 14 and 15, hindi ito dapat pagtakhan sapagkat si Satanas man ay maaaring magkunwaring anghel ng kaliwanagan. Kaya hindi katakataka na magkunwaring lingkod ng katwiran ang kanyang mga lingkod. Kaya nga ang sabi mismo ng Panginoong Hesus sa Mateo chapter 7 verse 15, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Nagsisilapit sila sa inyo na animoy tupa, ngunit ang totoo'y mababangis na asong gubat. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa." Sabi sa verse 17, nagbubunga ng mabuti ang bawat mabuting punong kahoy. Subalit magbubunga ng masama ang masamang punong kahoy. Ang tunay na mga lingkod ng Panginoon hindi nagsasawa sa paggawa ng mabuti. Punong-puno ng banal na espiritu, punong-puno ng pag-ibig, mahabagin, mapagkumbaba, at sila ay maibigin sa kapayapaan. Hindi sila mahilig sa gulo. Mag-ingat po tayong lahat. Ang lagi nating batayan ay ang katotohanan, ang salita ng Panginoon. Kaya napakahalaga na dapat alamin natin ang kanyang mga salita para hindi tayo mailigaw. Sa Diyos po ang papuri and God bless us all.